Hello mga kabukid, nagsama ko kay Tito Mark
Ano, magsalita ka pa kung anong gusto mong sabihin.
para may pangbaon ako bukas.
Ayusin mo, baka malaglag yung cellphone. Pakita mo ang kalabaw natin. Ayan, pakita mo ang kalabaw natin.
Hello mga kabukid.
Eh, angat mo, pakita mo ang kalabaw natin.
Hello mga kabukid, nagsama.
Aw, aw, aw. Ayan guys, may bodyguard ako guys. Ayan, hello mga kabukid. Ayan.
Hello mga kabukid.
Sabi mo.
Hello mga kabukid. Nagsama ko kay Tito Mark para may pangbaon bukas.
Ayan <laughs> guys. Ayan mga kabukid. Ayan. Sumama sa akin si Mako. Ayan. Hindi mapigilan talaga. Gusto niya talagang sumama kasi para daw may ano siya, may pambaon siya bukas. Ayan, naghakot kami ng ano, ng niyog. So hapon na. Kaya sana matapos namin to ngayon mga kabukid. So, ayan. Eh. Eh. Hawak. Eh. Eh. Eh.
Baba na ako.